Yun mga sir, bali ito dito pa rin sa Revo. Yan. Bali ngayon ko lang napansin mga sir, pati pala yung pinakalikod na power lock. Yung power lock naman niya mga sir ang may problema. Ayaw gumana yung power lock doon sa pinakalikod doon. Yan. Yun. <clears throat> Tika, pipindutin ko yung ano mga sir, yung switch ng main switch ng ano, lock. Yan, nakalock siya mga sir. I-open natin. Yan, nakabukas na yan mga sir. Yan, yung mga pinto nakabukas na. Yan. Yan. Pero doon mga sir, hindi siya bumukas. Kailangan nabubuksan siya sa susi. Pero sa yung power lock niya, hindi gumana. Yan. Buksan natin sa susi mga sir. Ngayon ko lang napansin mga sir, hindi rin sinabi ng may-ari na hindi rin pala to. Baka hindi rin nila alam to mga sir na hindi gumana ang power lock dito. Kasi ba, kakabili lang nila nitong Revo mga sir eh. Yan, nabubuksan sa susi mga sir. Yan, bali yung power lock niya dito mga sir, yan. Nandito. Ito napansin ko kasi ito mga sir kasi gusto ko sanang iayos to. Yan, nakauka kasi. Ngayon nung buksan ko na, ayan, ngayon lang siya lumabas mga sir kasi sinusi ko eh. Yan. Ito wala na rin siyang knob oh. Usli na yung ano, yung pinaka kable niya. Ngayon ko lang sana napansin mga sir kasi gusto ko sana iayos to. Nung binuksan ko dun sa power lock, hindi siya nabuksan. Pero sa susi, nabubuksan siya. Hindi gumana yung power lock niya. Ngayon, tatanggalin ko to mga sir para maayos ko na rin to. Ito. Unahin ko muna yung power lock, i-check ko. Hindi siguro napansin ng may-ari to mga sir kasi buwan pa lang yata to sa kanila. No, simula nung pagkabili. Diretso na sila sa talyer kasi pinapagawa yung mga minor issue. Tapos bago dito sa akin dinala din. Kasi hindi nga magagawa doon sa talyer na pinuntahan nila yung doon sa may power window, yung switch doon sa main. <clears throat> Kaya dinala sa akin. Ngayon ko lang din napansin to. Hindi rin pala, hindi ko lang alam kasi wala rin, di naman nila sinabi na pati pala to hindi gumana yung power lock nito. Baka hindi rin nila alam. Yan, bubuksan ko mga sir. Yan, ito mga sir yung power lock niya. Yan. Hindi naman nakatanggal yung socket. Yan, nakasaksak naman. Wala rin putol.
Ngayon, ito. Ito yung gumagalaw mga sir eh. Yun. Ayan, yan yung tumutulak. Tumutulak tapos hihila. Tapos dito mga sir, ayan, nalabas siya pag ano. Ayan. Ito. Lumalabas yung ano. Ayan o. Kakalasin ko to mga sir para matignan ko kung bakit hindi siya gumana. Yan. Yan. I-open ko dun sa power lock mga sir. Nilock ko muna siya. Tingnan ko kung lalabas dito. Yan mga sir, oh, yan. Yan, naka-open sa mga pinto mga sir. Pati dito, ayan, naka-open siya. Tingnan ko doon. Ayan, wala pa rin mga sir, oh. Hindi lumabas. Ayan, mano-mano natin yan. Ayan, saka siya lumabas. Ayan. Ito mga sir, tatanggalin ko muna to. Kailangan ko ng dalawang kamay kaya hindi ko mabidyo pagtanggal ito. Ito lang naman to mga sir, oh. Yan. Tornilyo na yan. Tapos itulak lang din yun mga sir para matanggal yung ano. Yun. Tapos tanggal na to mga sir pag natanggal tong tornilyo. Ayan, isang tornilyo lang pala yan. Ah, ito pala, nakasama pala yan dito. Ito mga sir, natanggal ko na yung ano, yung power lock niya ito. Yan. Ito lang yung kailangan ko mga sir na buksan ito. Eh, kaso kailangan pag tinanggal dun sa ano dito mga sir. Yan. Kasama yung ito, yung mga mekanismo. <clears throat> Yan, kaya yan. Yan mga sir, natanggal ko na yan. Yan, konektado siya dun sa may susian, tapos dito. Yan. Ito, kakalasin ko to mga sir, buksan ko tong mismong ano niya, power lock ito. Para baka marumi o baka kailangan palitan yan. <clears throat> Yan mga sir, bale ito, nabuksan ko na yung ano, yung power lock. Ito yung motor niya. Yan lang pala laman niya sa loob, yan. Yan. Naikot naman mga sir yung ano eh. Hindi naman siya stuck up. Yan. Tapos wala rin putol dito. Yan.
Ititest ko yung polarity ng ano mga sir, yung wire niya. Kung baka may itong wire niya ang may problema. Yan. Baka walang power na nakapasok dito. Ay, rekta ko rin sa battery mamaya to. Naulan lang kasi. Kaya hindi pa ako makaano sa battery mga sir. Naulan eh. Yan. Ang problema nito pag may ginagawa ko naulan eh. Yan. Test ko to mamaya mga sir. Ito yung sakit niya. Oh. Wala naman dumi. <clears throat> Tsaka mukhang hindi naman sunog mga sir yung motor eh. Pag gumana to mga sir, pag nirekta ko sa battery, baka may problema sa linya. Yan yung hanapin ko. Yung mga sir, bali nakita ko yung problema. Yan. Ito pala mga sir, yung ito. May crack pala, yan oh. Kaya para hindi siya makahila. Yan, nakita nyo yan mga sir, yung may crack, ayan oh. Parang may biyak siya. Lumuwag tong ito mga sir to. Kaya pag gumalaw yung motor, ito minsan naiiwan. Yan. Hindi siya makahila dito sa mekanismo sa labas. Kasi lumuwag to dahil sa biyak na yan. Hindi ko alam kung anong remedyo yung gagawin ko dyan. Para mahigpitan yan. Yan o, kita nyo yan mga sir. Yan pala ang dahilan. Yan. Pag umikot kasi ito mga sir, balikan, dapat pag tinamaan yan dito, yan, dapat sasama siya. Kaso ang nangyari, ay yung ano, itong hindi na makasama tong ito kasi naluwag na yung nandito. Yan. Ayan, naiiwan yung ano ito. Ito lang yung gumagalaw sa loob. Pero yung dito sa labas hindi na makagalaw kasi maluwag dito. Yan. Dahil sa crack, ayan o. Biyak. Yan, subukan kong i-remedyo mga sir para gumana yung power lock. Yan. Yan mga sir, bale nilagay ko muna sa dito. Yan. Sinaksak ulit. Tinignan ko mga sir kung gagalaw tong ano, itong motor. Punta muna ako sa harap. Yan, ano ko tong mga switch mga sir, ipindot ko tong sa main switch. Tignan nyo mga sir kung ano. Yan. Teka. Yan yung power lock mga sir, oh, nakasabit. Tignan natin kung gagalaw.
Yan. Gumalaw siya mga sir. Yan, tuwing pinipindot ko yung switch. Yan, ibig sabihin mga sir, gumana yung motor. Yun lang may problema talaga mga sir, yung humihila doon sa mekanismo. Yan. Yan mga sir, gumalaw yung motor mga sir. Ito yung may problema. Yan, kaya hindi siya makahila. Yan mga sir, bali ano, ito bali yung sa power lock dito sa pinakalikod ng Revo. Yan. Bali nagana naman yung motor mga sir. Kaso ang problema ano, mahina na rin siyang humatak. Mahina na siya, hindi na niya kayang itulak at saka ihila yung ano, yung mekanismo dito. Yan. Nagalaw naman siya nung tinisting ko, gumagalaw pa naman siya. Umiikot siya. Mahina lang siya, hindi na siya maka ano, di na niya kayang hilain at saka itulak yung mekanismo dito sa lock sa pinakalikuran ng ano, ng Revo. Yan. Tapos ito pa mga sir, itong ano, yan, maluwag na rin yung nandito kahit nilagyan ko na ng pandikit. Maluwag, lumuwag talaga siya. Yung ito sa may shafting nito para mahila at saka matulak yung mekanismo dun sa lock. Kaya ang gagawin ko mga sir, palitan ko na lang siya ng ibang ano, ibang power lock. Bali ito na lang, itong ipapalit ko mga sir. Galing to sa Lancer. Bali dun sa Lancer ko, Lancer Itlog. Hindi ko na siya ginamit kaya dito ko na lang siya ilagay. Palit ko dito sa power lock na to. Ayan. Wala eh, nagana yung motor kaso mahina na siya humila at saka tumulak. Tapos ito pa, dagdag pa tong ano, may crack kasi yan dyan kaya lumuwag. Kaya lalong hindi na makakahila at saka makatulak sa ano, mekanismo. Dito sa mekanismo dito sa lock. Yan. Para magbukas dito sa baba. Yan. Kaya ito mga sir, ito na lang ipalit ko. Yan. Ipupwesto ko siya dito. Diyan. Bali mangyari ganyan sa mga sir dyan. Yan. Tanggalin ko muna itong mekanismo para may ano ko, may pwesto ko na ayos. Update ko kayo mamaya mga sir pag ano, pag naikabit ko na dito sa, wala kasing taga-video eh, kasi yung anak ko ano, busy. Nag-aaral. Kasi malapit na pasukan eh. Tsaka maulan eh, kaya hindi ko na pinapunta dito yung anak ko. Yan, dito ako sa loob ng ano eh, Revo. Maulan eh. Ano, panay ulan.
Dito ko sa ipis to mga sir. Update ko kayo mamaya mga sir pag nailagay ko na. Yung mga sir, bale ito na pwesto ko na yung ano, yung power lock, yung pinalit ko dito sa original niyang power lock sa Revo. Bali ito mga sir yung pinalit ko, yung galing sa Lancer. Yan. Yan. Eh, testing na natin mga sir yan. Yan, smooth naman siya mga sir pag ginalaw. Oh. Yan. Titesting ko siya mga sir. Yan mga sir, eh, testing ko na. Tingnan niyo mga sir yung ano, yung yan, buto na yon. Tapos yung ano, makikita niyo naman mga sir, gagalaw yung ano, yung mekanismo. Yan. Malabo kasi kamera ko mga sir, eh, kahit i-zoom mo. Yan, tingnan niyo mga sir yung ano. Pipindutin ko dito. Yan, kita niyo mga sir. Yan oh. Yan. Yan, ayos siya mga sir, effective yung ano, yung pinalit ko na power lock galing sa Lancer. Yan. Yan, ayos. Bali tibayan ko na lang yung pagkalagay doon mga sir. Ihigpitan ko pa ng husto yung ano, yung pinantali ko, lagay ko na alambre. Yan, ayos mga sir. Bali ano, ito. Higpitan ko na lang siya. Ito. Bali nilagay ko muna dito. Yan, ganyan. Tie wire ba yan tawag niyan? Nalimutan ko tawag niyan. Yung plastic na hinihila lang mga sir. Bali, dublihan ko siya ng alambre para mas matibay. Kontrahan dito. Ilagay ko dito. Yan, tapos yung pag ganyan. Para walang galaw pagka naka ano, pag nag-engage yan mga sir. Yan. Pero matibay naman na rin siya eh. Pero mas maganda dublihan ko pa ng alambre. Yan, pakita ko ulit sa inyo mamaya mga sir. Yan, ito mga sir, wala na siyang tawag nun, knob. Nakalabas na yun, oh. Yan. Bilhan na lang siguro ng may-ari ito. Yan, ayos na mga sir. Bali, nalagyan ko na ng mas matibay. Yan. Yan, wala na siyang galaw. Nagbukas sara ng ano dito sa power lock. Yan. Yan, ayos na mga sir. Bali, ilagay ko na lang yung ano, yung takip dito sa buong sidings.
Yan. Solve na yung problema dito sa power lock. Yan, ito wala na kasi wala na to eh. Palyado na yung motor niya mga sir eh, mahina nang humatak tsaka tumulak. Kasi ito wala na rin kasi maluwag na yung dito sa shafting niya. Hindi na siya masyado nakakahila din. Tapon na lang to. Pakita ko na lang din sa may-ari ito mga sir. Yan, bali iniwan lang kasi nila yung sasakyan dito mga sir eh. Kasi para magawa ko daw lahat ng mga issue. Kasi bagong kakabili lang nila nito, mga buwan pa lang yata. O wala pang buwan. Eh, may mga issue. Kaya pinapagawa sa akin, iniwan nila dito. Kaya may magagamit din naman silang isang sasakyan kasi may dalawa kasi sasakyan nila mga sir eh. Yan, ayos na mga sir, bali last na rin to na gawa ko eh. Dito sa Revo na to. Pwede na rin nilang kukunin to. Yan, testing natin mga sir dito sa pinto. Sara natin itong pinto. Yan, nakabukas pa yan mga sir. I-try natin i-lock dito sa ano, power lock. Yan, nakabukas na yan parehas mga sir, mga pinto. Yan. I-lock natin yan. Nakalock na yan mga sir, yan. Yan. Yan, nakalock siya mga sir. Buksan natin. Yan, nakalock. Yan, nakabukas na yan mga sir, yan. Yan, nakabukas na rin doon. Yan, ayos na mga sir, nagana. Effective yung ano, yung pagpalit natin ng ano, ng power lock. Ito yung original niya mga sir sa Revo. Pinalitan ko ng power lock ng galing sa Lancer. Yan, buti may naitabi akong ano, extrang power lock. Ano na rin yun mga sir, yung ni-repair ko na rin yun kasi sira rin yun dati. Ni-repair ko lang din. May naputo lang na wire. Eh, ito, yung mismong motor talaga niya mismo ang may problema. Sira. Mahina na. Ayan, ayos na mga sir.